Pinababa?
Hindi po, hindi po.
Wala siyang kasama binaba?
Wala po, siya lang po.
Siya lang mag-isa?
Opo, opo.
To Ambassador Marcos Lacanilaw.
Demonyo kang
Totoo ba na pagdating doon sa The Hague, sinakay siya sa stretcher, siya na lang mag-isa?
Demonyo ka?
Yes or no?
Opo, opo.
Hindi niyo na sinamahan?
Hindi po kami inalaw ho ng ICC.
Paano yung mga medisina niya?
Yun pong kanyang personal nurse together with the PNP doctor, nakipag-coordinate ho sa doktor ng ICC.
Sana ikaw mahatid ka sa impyerno.
Binigay ho yung...
Yes or no?
Ano po yon?
Hindi sila pinababa?
Hindi po, hindi po.
Wala siyang kasama binaba?
Wala po, siya lang po.
Siya lang mag-isa?
Opo, opo.
Alam niyo ba marami siyang medisina, 27 yan araw-araw? Kung ano yung pinainom sa kanya hanggang ngayon. Hanggang ngayon po. Hindi pa rin pinapainom sa kanya kahit pinadalawang beses na pinadalahan siya mula sa Pilipinas. Hindi pinapapasok.
Hindi na kayong lahat.
Dahil gusto nila sila ang maggamot. E paano na lang po kung hindi hiyang o hindi naayon sa kanyang karamdaman? Nung nasa Villamor pa lang po si dating Pangulong Duterte, mataas yung blood sugar niya. And he is due for check-up po. March 12.
Pinapatay niya eh, no?
Andiyan dyan po yung nurse niya.
Pinapatay niya eh, no?
Monthly po yan. December, January, February, March. Buwan-buwan po yung kanyang medical procedure. Eh, 80 years old na po yan. Buwan-buwan, ako mismo sinasamahan ko. Pati yung gamot niya, buwan-buwan, ako rin po nagpapadala. May karamdaman na po si Tatay Digong. Alam niyo po, ganitong totoong kwento. Para alam niyo lang po yung totoo. Nung dumating si dating Pangulong Duterte, andyan dyan po yung doktor niya. Harap ko po si Chief PNP Marbil. Tinanong ko po, "Sir, saan niyo ba dadalhin kasi dito yung mga doktor?" Sabi niyo, dadalhin po sa kampo sa 250. Kaya tinanong ko po si yung spokesperson na hindi nagsasabi ng totoo.
Ayan, yan, yan.
Tinanong ko saan dadalhin. Hindi niya ako sinagot, tinalikuran niya ako. Sumunod po kami.
Bastos.
Nung sumunod kami, hindi na po ako pinapasok. That was 10 o'clock. 2 o'clock, 3 o'clock, meron pong sumundo sa amin. Sumakay ako sa sasakyan ni Ma'am Honeylet. Pagbaba sa gate, pinababa po ako. That was 3 o'clock pa lang po. Pinababa po ako. Hindi po ako pinapasok. Respeto lang naman ang hinihingi ko. Just for the record. Sino bang pumigil nito?
Bastos.
Bakit kaya hindi kami pinapasok? Kaya hindi po ako nagtataka kung hindi po pinapasok si VP Sara nung gabi. Paano papasok? Eh, sarado na yung gate. As in, sarado. Lahat po ng gate sa kampo, sarado na po. Nung sinubukan ko pong pumasok, nagpaalam po kami. Pinababa po ako. Kahit nakasakay na po ako sa sasakyan. Nakiusap na lang po ako papasukin yung mga doktor. Yung tatlong doktor po. It took you about 3 hours, 4 hours pa po. After his arrival, bago pinapasok yung doktor. Yung oxygen niya nandoon, yung ambulansya po nandoon. Inantay muna about 3 to 4 hours or even 5 hours bago pinapasok po yung ambulansya. Pati yung doktor niya. Doon pa po nalaman na mataas 300 plus po ang kanyang blood sugar. With that findings,
Gusto nyo patayin.
kung talagang chinek up ng doktor ninyo ng maayos, he is not fit to fly.
Tangina kayo.
He is not fit to fly. Due for check-up na po siya and admission po, March 12. You may check with his hospital sa Cardinal Santos. Naka-reserve na po yun. A week before pa po. Hindi naman magsisinungaling yung hospital. Yan po. Kung gusto lang natin malaman dito, yung katotohanan lamang po. The truth. The truth.
General?
Kung ano lang po yung totoo. Salamat po.
General, tama ba yung sinasabi ni Senator Bong Go na 3 oras nang nag-iintay yung sariling doktor ni dating Pangulo at hindi pinapapasok ng pagkahaba-habang panahon samantalang may sakit yung kanyang pasyente?
There was a doctor from Cardinal Santos, ma'am, babae. At nag-request pa nga yun nung
3 oras bang naghintay?
Nag-request pa ng na magpapasok ng ECG, ma'am.
Nandiyan na ba si Dad? Pero 3 oras naghintay?
3 to 4 hours po bago pinapasok ang doktor at yung ambulansya. Ginawa nga po installment yung pagpapasok ninyo. Una, papasukin muna yung isang doktor. Pinapasok na naman yung isang doktor.
Tangina ka.
Finally po, kailangan pumasok yung ambulansya, yung ECG mismo, pati yung oxygen.
Tangina ka.
Eh, anuhin mo naman yung doktor, wala yung ambulansya, wala yung ECG, wala yung oxygen. Tingnan niyo po yung records ninyo, ano oras nakapasok. 10 a.m. yung arrival, kapasok yung doktor, mga alas 2 na po, siguro alas 3. Ito, 4 hours. Pakiusap ko lang po yung katotohanan lamang po. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy dito, huwag na natin iikot pa. The truth lang po.